Okay, so alam na natin na patuloy na tumataas ang kaso ng H I V sa Pilipinas. Hindi rin naiiba ang sitwasyon sa Quezon City. Mula January hanggang May ngayong taon, nasa four hundred twenty-one ang bagong diagnose nila na people living with H I V. Sa four hundred twenty-one na yan, one hundred forty-nine ay mga kabataang edad fifteen to twenty-four years old. Ito talaga yung edad na kailangan pang paigtingin yung kaalaman tungkol sa H I V, lalo't ayon sa Q C Epidemiology Bureau, forty percent ng one hundred forty-nine na yan ay mga estudyante. Dito sa Quezon City, merong siyam na social hygiene clinics at meron pa ngang sixty-seven na health centers na nag-o-offer din ng ganitong test para sa publiko. Sa ngayon, tayo papunta sa Klinika Eastwood dito sa Quezon City at, uh, papakita natin sa inyo kung gaano kabilis at gaano kadali makapagpa-appointment para magpa-H I V test. Ang unang kailangan gawin, i-scan ang Q R code na ito o bisitahin ang link. Sunod, kailangan mong i-fill out yung form ng mga mahalagang impormasyon at i-submit. Pagkatapos nito, kailangan mo na lang antayin ang tawag mula sa clinic para sa confirmation ng schedule. Pag meron ng schedule, all you have to do is go on the agreed date and time. Hindi mo na nga kailangan bumaba ng iyong sasakyan, mismong yung community-based screener ang lalapit sa'yo para sa ilan pang mga procedures gaya nito. Verify lang po. Ayan, so bine-verify yung ating identification at meron din tayong kailangang pirmahan na consent form para sa H I V test. Okay? At matapos yan, ay gagawin na yung pag-collect ng blood sample sa'yo. At yun na, nakolektahan na tayo ng ilang drops of blood at yun ang ilalagay ni Kuya Raymond sa H I V test kit. Ang kailangan na lang natin gawin ay mag-antay ng fifteen to twenty minutes para malaman yung ating resulta. Pag-usapan lang natin, no, maiintindihan mo talaga kung bakit yung iba ay tila kinakabahan o may apprehension sa pagpapa-H I V test. Kasi nga, yung fifteen to twenty minutes na yun ay napakahabang panahon talaga para nga mag-grow, no, yung anxiety na inyong nararamdaman. Pero paliwanag nga ng mga eksperto, wala namang dapat ikakaba at dapat ikatakot sa pagpapa-H I V test dahil ginagawa naman ng lahat ng paraan para ito ay maging, ah, accessible at mapanatili, no, yung confidentiality at para nga maiwasan na yung stigma na dahilan kung bakit yung iba ay may pag-aalinlangan sa pagpapatest. Ang sabi nga ng mga eksperto, ito yung pinakamahalagang step na dapat gawin para nga kung ikaw ay reactive ay maumpisahan agad yung antiretroviral therapy para nga ma-manage na yung iyong H I V. Ang H I V sa ngayon ay hindi na death sentence basta gagawin ang lahat ng sinasabi ng mga doktor at ng mga advocacy groups. Bumalik na si Kuya Raymond para sa ating resulta. So dito ni-explain ni Raymond ang naging proseso at ano ang mga posibleng resulta. N R for non-reactive at R naman for reactive. Usually pinapakita lang nila yung resulta at hindi pinapauwi yung test kit dahil ito ay matuturing na isang medical waste. Okay po. So, Thank you, Kuya Raymond. So for purposes of education, isasabihin natin yung ating resulta. It's N R o non-reactive. Pero sa totoong buhay, dapat hindi mo pinagkakalat din yung iyong status. Bagkus, ikaw ay maging responsable. Maganda na alam mo yung H I V status mo para alam mo rin yung mga gagawin mong susunod na hakbang. Pag reactive ka sa H I V test, ang gagawin mo ay kailangan mo nang bumaba at magpunta dito sa kanilang, ah, opisina para nga sumailalim sa counseling. Dito ginagawa yung counseling para sa mga kliyenteng magiging reactive sa H I V test. Pagkatapos ng counseling ay kukunan pa sila ng karagdagang sample ng dugo. Dito naman yung gagawin sa clinical laboratory para sa iba pang test gaya ng C D four at iba pang sexually transmitted infections. Kapag nakuha na yung sample ng dugo, mag-aantay na lang sila ng thirty minutes to one hour para makuha yung resulta. At pagkatapos nun, ay i-enroll na sila agad sa antiretroviral therapy. Dito kinukuha yung mga A R V drugs na kailangan religiously tinitake ng mga madadiagnose na P L H I V para nga tuloy-tuloy ang pag-manage sa kanilang infection.
So ganun lang kadali malaman ang iyong H I V status. You just really have to be responsible and willing. After all, hindi lang ito kalusugan mo, kundi pati kalusugan ng ibang tao. If you're negative, stay negative. If not, don't worry. H I V is manageable and A R Vs are for free. Enroll na agad and talk to support groups to help walk you through this chapter.